Yung mga kababayan natin kapag na-hospital, malaki yung bill o kaya namamatayan sa hospital, nahihirapan silang lumabas sa hospital kapag hindi nila nababayaran yung bill sa hospital. Legal ba ito, S B Nancy?
Talagang malaki po, sir. Mahirap po talaga pag yung kagaya natin na mas mahirap pa po sa atin at makabil po sila ng half million po, sir, ang hirap. Nahingian po ng tulong, lalo-lalo na po ngayon, medyo cut off po ang paghingian po ng tulong. Kahit saan ka po hihingi, kapal na lang po ng mukha. Yung mga dati sana na nakaupo, sila po sana ang tutulong dahil sila po ang priority na, na makahingi sa dapat paghingian po.
Alright, nice one, S B Nancy. Congratulations kaya sa ating mga manonood dito sa Reina Mercedes. Kung kailangan ninyo ng tutulong sa inyo parati every time na nagkakasakit, every time na may emergency, si S B Nancy ang inyong pupuntahan. Yeah, pare!